Nitong araw ng Martes, tampok sa National Textile Convention TELACON ang mga government uniform na gawa sa mga lokal na tela. Kabilang narito ang uniforme ng Civil Service Commission, Government Procurement Policy Board, National Economic Development Authority at sa D O S T. Ibinida rin sa convention ang sapatos na gawa sa lokal at sustainable textile materials. May brand name na Lakat, ang sapatos na ito ay gawa sa mga materyales mula sa pinaghalong leaf fibers ng pinya at cotton. Sa ngayon, pagtutuunan ng pansin ng Philippine Textile Research Institute ang kawayan bilang pangunahing source ng local fabric para sa paggawa ng mga uniforme ng higit one point nine million na government employees. Ayon sa ahensya, mataas ang textile fiber yield ng kawayan kung ikukumpara sa saging o abaka na nasa two percent lang. Umaabot sa fifty percent ang fiber yield ng kawayan.
So yung isang pole ng kawayan, parang imaginein mo kung ilang fiber agad ang magagawa nun. So it's a very robust starting material. It's also very inclusive in the sense na yun nga, widespread yun. Iba-ibang location, iba-ibang endemic na kawayan na meron sila.
Kaugnay nito ay inilunsad din ang pinakabagong Bamboo Textile Fiber Innovation Hub sa Abra na layong matulungan ang mga lokal na komunidad doon sa paggawa ng tela mula sa kawayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.